Audio Jungle. Audio Jungle.
Sa pinakabagong balita mula sa mundo ng showbiz, umani ng malaking atensyon ang mga pahayag ni Ogie Diaz. Ipinahayag niya na may mga ebidensya silang hawak na magpapatunay sa tunay na estado ng relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Patuloy na pinag-uusapan ng dalawa sa mga social media at balita kung saan lumutang ang mga espekulasyon na maaaring may espesyal silang ugnayan. Sa mga pahayag ni Ogie, sinabi niyang tila may mga dahilan kung bakit hindi pa nila ito nais na ipaalam sa publiko. Ayon kay Ogie, mula sa kanyang pinagkakatiwalaang source, nakahanda na sanang aminin ni Paulo ang kanilang relasyon. Ngunit, ipinagpaliban ito ni Paulo dahil hindi pa raw handa si Kim na ipakita ito sa publiko. Kaya naman, napagpasyahan nilang panatilihing lihim ang kanilang relasyon sa ngayon. Ang ganitong sitwasyon ay hindi bago sa mundo ng showbiz, kung saan madalas na ang mga artista ay may mga pribadong bagay na nais nilang itago mula sa mata ng publiko. Ang mga pag-uusap tungkol sa kanilang tunay na estado ng relasyon ay patuloy na umaabot sa mga tagahanga at tagapagsubaybay. Dahil dito, marami ang nag-aabang sa mga susunod na hakbang ni Kim at Paulo at kung kailan sila magiging handa na aminin ang kanilang relasyon. Ang mga ganitong balita ay talagang nakakaakit ng atensyon, hindi lamang sa kanilang mga tagahanga kundi pati na rin sa mga tao sa industriya ng showbiz. Sa kabila ng mga pahayag ni Ogie, may mga tanong pa rin kung ano ang mga posibleng dahilan kung bakit kailangan pang itago ang kanilang relasyon. Marahil, ito ay dahil sa pressure mula sa publiko o kaya naman ay para protektahan ang kanilang pribadong buhay. Sa huli, ang mga ganitong balita ay nagbibigay lamang ng aliw at intrigang kailangan sa industriya ng entertainment. Habang patuloy na umaabot ang mga balitang ito sa mas malawak na audience, tiyak na magkakaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao. Ang mga fans ni Kim at Paulo ay abala sa pagbuo ng mga teorya at opinyon ukol sa kanilang estado ng relasyon at tila walang katapusan ang mga speculations na ito. Ang pag-usbong ng ganitong balita ay nagpapakita lamang na sa likod ng makikinang ng ngiti at mga proyekto ng mga artista, may mga kwento at tunay na buhay din na puno ng emosyon at desisyon. Sa paglipas ng panahon, maaaring magbago ang kanilang sitwasyon at balitaan ng publiko sa kanilang mga susunod na hakbang. Ano ang sa inyo sa balitang ito?